Baka naman pwede mo nang bayaran kay Jam yung utang mo. Kasi nakailang puro na lang binabayaran natin. Buwan-buwan, interest. Eh, hello?
Ano ba yun, te? Busy ako eh. Tawag ka ng tawag.
Eh, ano ba to? Paano kitang lagi na lang ako ang tinatawagan? Hindi ko na alam anong idadahilan ko dun sa tao. Anong gusto mong gawin ko? Paano kitang... Hello?
Alam mo, te, gusto mo ba ako tulungan?
Hmm?
Itago mo ko sa kanya. Sabihin mo, busy ako, hindi mo makita. Ano, umalis, tulog. Ganun. Huwag mo sabihin, te, kung nasaan ako.
Ah, ayaw mo ba man lang bayaran kahit yung interest ng matapos na to? Ah,
Alam mo, te, kung gusto mong mabawasan yung stress natin dalawa, gaya ng sinabi ko, itago mo ko. Ayun lang. Huwag mo sabihin kung nasaan ako, ha? Sige na, siya na. May gagawin pa ako.
oh. Hello, Casey. Babaeng to. Binabaan na naman ako.
Patong tita mo, ang kulit-kulit. Kaya, sinasabi ko sa inyo, huwag kang magsasama dyan sa Tita Lori mo, ah. Mukhang pera yan.
Ang init sa labas. Diyos ko po.
Aliyah, saan ka galing? Kanina, tinatawagan kita, hindi ka sumasagot. Nag-message ako sa'yo, hindi ka rin nagre-reply.
Ama, pumunta lang ako doon kala Tita Lori.
Ano? Galing ka sa Tita Lori mo? Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, huwag na huwag ka magsasama sa tita mo. Akala mo lang mabait yun, masama ugali nun. Be-brainwash ka lang nun. Tandaan mo yan ha, huwag kang pupunta doon, kundi magagalit ako sa'yo.
Eh ma, bakit ba galit na galit kayo kala Tita Lori?
Di ba nga sabi ko sa'yo, masamang tao sila. Basta, pumasok ka na doon sa kwarto mo. Huwag ka nang babalik doon ha.
Init-init eh.
Ay siya, nagyaya sila Gershi, oh. Kala Tita, kala Tita Lori. Kainan lang. Sama tayo.
Eh, baka magalit na naman si Mama sa akin eh. Nung nakaraan nga, pumunta ako doon. Sinermonan niya ako.
Kasi? Ano meron?
Ewan ko, sabi niya binibrainwash daw tayo ni Tita Lori.
Ay, naku na naman si Mami. Alam mo, hindi porket kaaway ni Mami, kaaway natin. Alam mo, kaya ka na ganyan ni, ni Mami. Kasi alam niya, ikaw di ka sumasagot. Pag ako ginanyan ni Mami, sasagot ako. Para malaman niya kung ano yung mali niya. Hayaan mo, sa susunod na mangyari pa yan. Sasagot ako kay Mami para malaman niya naman kung ano yung mali niya. Pero sa ngayon, punta muna natin sila Tita Lori, ha?
Tara! Boring sa bahay. Wait lang!
Tara na! Ang saya dun, no? Oh, Mi!
Ano, masyado kayo nawiwili dun sa tita niyo ah. Di ba sinasabi ko sa inyo?
Ito na nga, ito na.
Ha? Binibrainwash lang kayo nun.
Mi, yun na naman tayo sa brainwash na yan. Pwede ba, Mi? Hindi porket kaaway niyo, kaaway namin. Tsaka tita namin yun. Siyempre gusto rin namin makasama. Nandun pa mga pinsan namin. Alam niyo, Mi, hindi si tita yung mali dito eh. Alam niyo kung sino po? Kayo.
Oo nga, Mami. Ni, kahit kailan kaya hindi ka pinagsalitaan ni tita ng masasamang salita. Pero ikaw, kung pagsalitaan mo si tita, parang di natin siya kamag-anak.
Tsaka po, Mi, kung sino man yung nang-brainwash dito, hindi si tita yun. Alam niyo po kung sino? Ikaw yun eh. Ikaw kasi yung may utang dito, tsaka nagtatago. Si tita yung naisisi. Tsaka magulang ka namin, Mi. Dapat ikaw yung nagtuturo sa amin ng magandang asal. Tsaka, Mi, uulitin ko rin po ah. Um, hindi naman sa sumasagot po or sumasagot ako ng pabalang. Pero, Mi, hindi po rin kaaway niyo po. Kaaway din ang nasa paligid niyo. Muna na kami.